Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga po sa inyong lahat mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, nandito tayo ngayon sa bahay ni Sir Stephen dito sa Paknaan. Hinihintay namin si Antit kasi pupunta kami ng Compostela mga kakugi, sa bukid ulit. Pero bili muna tayo ng additional materials <laughs> para sa ating pangdagdag puwersa doon sa ating farm mga kakugi. Daan tayo sa Manok ni Iwin again at kay Boss Jojo Saso. Yan. So antabayanan nyo guys ang buong episode na ito. Huwag kayong kakalas. Boy, good morning.
Good morning mga kasabong, mga kugi. Have a blessed Sunday everyone. Punta kami kay Boss Jojo ngayon.
Tsaka sa Emily.
Emily.
Alright. Sir Tet?
Good morning mga classmates.
<laughs> Mga classmates.
Tayo. Tapos, pang-visit na naman.
Alright. So guys, gaya ng kagawian namin, basta may lakad, kain muna.
Lawas, lawas.
Larang na yun, no? Saan isda, ah? Mamsa. Lawas lang eh. Mamsa na larang, mga kakugi. Early in the morning. Time check. Ang oras, 7:45. Ayan. Marami silang tinda ngayon guys. Early pa in the morning. Humba. Pansit. Yan, bula-bula, sinabaw. Guys, kain muna tayo mga kakugi. Yan. Tit boy, walang overhang. Walang overhang. Sir Tip, na-overhang si Antit sa kan. Litson gabi yung Baka.
baka. Litson baka o litson Baboy.
baboy. <laughs> Guys, kain muna tayo. Let's eat. So guys, dumating na kami dito sa sa Manok ni Iwin Game Farm. Yan. Umpisahan na namin mamili guys. Pangdagdag. Kuha kami isang cross na Ewin's White mga kakugi. Pangdagdag sa puwersa natin. Sa Team Kakugi na puwersa. Ayun.
Good morning, Boss Randy! Kita na naman tayo. <laughs> Dito sa Manok ni Iwin Game Farm, mga kakugi, isang naka-advantage dito pag sinamahan kayo ni Boss Randy kasi hindi siya hindi pihikan sa pagsasabi ng mga ideas, ganyan. At saka pag namili tayo guys, talagang pag reject, reject yan, sasabihin talaga. Pag hindi, pag yan mahina, sasabihin ni Boss Randy na mahina. Yan ang napansin namin mga kakugi ha, pag dito kami pumupunta sa Manok ni Iwin. Tsaka pag nandyan si Boss Randy, kasi kadalasan mga kakugi, pag pupunta kayo dito, pag nakaschedule lang, eh nandito man si Boss Randy. Maliban na kung may mga trip sila, may mga biyahe sila, may laban sa Manila or sa lugar, ang naiiwan dito yung mga tauhan lang. Pero pag nandito si Boss Randy mga kakugi, nako, magbibigay pa yan ng mga pointers sa atin pag mamimili kayo dito sa kanila. At saka, ang maganda dito mga kakugi, kung ano yung nakikita nyo, ano na yan, bihira na lang dyan ang reject. Sa totoo lang mga kakugi. Kasi kaling sila, hindi dili sila magtihik sa kaling. Kaya minsan, ubusan dito. Pag sinabi ni Boss Randy na talagang wala nang mga for sharing, for example sa stags, mga ganyan, or sa mga cocks, eh totoo po yun. Kasi ang mga buyers ito, palaging pumupunta mga kakugi. Kaya ngayon sa pagkuha namin ng mga pangdagdag pwersa namin ng mga materyales, dito kami sa Manok ni Iwin mga kakugi. Kasi talaga may pointer si Boss Randy kung paano i-kondisyon, ano ang gagawin para lalabas yung totoong power talaga ng mga manok. Isa na dyan mga kakugi, sabi niya kanina sa amin, pag namimili daw tayo ng manok, kahit mainit ang panahon, kahit empty, yon ang dapat na mga panahon sa pagpili ng mga manok natin. Yung stress ba ang mga manok? Kasi sabi niya, pag pumapalo yan, na stress, puyat, gutom, eh totoong power yan. How much more kung nakondisyon mo na yan. Tapos, nabigyan na ng mga vitamins, mga supplements. So isa sa mga pointers sa kahit mainit ang araw, kahit sunog-sunog tayo pag namimili, okay lang yan. That's the right time daw sa pagpili ng mga ano natin, ilalaban ng mga manok. So, every time na pupunta kami dito sa Manok ni Iwin mga kakugi, may natutunan kami. Yan. Sa breeding, sa handling and conditioning, Tapos alam naman natin siguro mga kakugi na hindi lahat ng manok the same ang conditioning, ang pointing, iba-iba yan. Namimigay siya ng mga pointers kung paano ba ipo-point, paano ba i-condition yung mga kelso, yung mga ano pa-ano pang mga manok nandito sa kanila mga kakugi. So yun, isa sa mga advantage yun pag dito ka sa manok ni Iwin. Kaya confident kami mga kakugi na kumuha dito sa manok ni Iwin sa mga pangdagdag pwersa ng Team Kakugi.
Kinuha natin doon yung timing nila, tsaka yung para marunong silang pumalo. Ngayon, i-rest mo lang ngayon to. Pero syempre, sanayin pa rin sa ruweda. Boss Al, binawasan mo na sa conditioning area na namin na naman ha.
Yes. Ah, sa conditioning area yan.
Oh.
Kinuha. <laughs>
<laughs>
Ito guys, itong sinuggest ni Boss Randy sa atin, doon kinuha niya sa conditioning area.
Putos na siya gaan.
Kinondisyon na guys. <laughs> Inaano sa atin.
This personal broodstock Black Kelso White Ear family is going to Francis.
Salamat.
Boss, salamat ka kay Boss Al. <laughs> Alam mo ito, isa sa paborito ko to. Sa'yo na yan.
Salamat, boss.
Yun!
Ito mga kakugi, nakuha ko yung paborito ni Boss Randy. Isang black kelso nga white ear.
Personal yan ha, personal.
Personal to mga kakugi.
So ito guys, mga kakugi, nakakuha na kami ng another dagdag na pangpuwersa sa team KaKugi. Boss Ran, maraming salamat talaga, Boss Ran.
Welcome, boss. Welcome.
Pati si Antit, mga kakugi, nakakuha ng personal na manok galing sa manok ni Iwin Game Farm. Yung Black Kelso, personal yun ha, mga kakugi. Alam niyo naman, pag personal use, ilan ang magkano presyo niyan.
Nakakulit, hindi raw siya makakatulog pag di niya naiuwi.
<laughs> Yun. Saka guys, marami pa. Ah, Boss Randy, ito. Marami pa bang mga available kayo ngayon?
Ngayon talaga sold out na tayo sa mga battle cross natin. Sa material, meron pa naman. Kung gusto nyong makita, punta lang kayo dito sa farm. Basta schedule lang tayo.
Tama. Schedule lang. At saka guys, yung ano, personal use talaga nila, ayan, mga materials, hindi po lahat noon binibigyan. Kasi pagbibigyan tayong lahat, wala na silang magagamit. <laughs> Basta, oh, boss, thank you so much.
Ubos na. Welcome, welcome.
Guys, dito mga kakugi. Pakidala ban be? Ito guys, tuloy tuloy sa akyatan. Doon lang namin iniwan yung sasakyan sa baba mga kakugi kasi masyadong matirik ba. Tsaka ang daming mga bato-bato. Delikado sa gulong. Okay pa mga kakugi? Basta magkugi.
Kutas. You! Boss Joe! Good morning!
Morning. <laughs> Kanay sa mga inan na mga Kelso sweater na siya, pero more on Kelso siya. Pero kato inyo ang gida tong gikuan Kelso tong Kelso.
Kelso gito?
Kato mo Jo, JJ Kelso cross to Bensi. Bugsi ba Bugsi?
Kana diha bugsi.
Ah, Kelso na diha. Ang mga pure na.
Ano, pairing naman na.
Ah, wa may actually wala may pure pero pure binuhat na ako.
<laughs> Kuya Jay na, Kuya Jay.
Pure pro Jojo Kelso.
Oh. Andito pala kami ngayon, guys, sa farm ni Boss Jojo Saso kasi Final meeting namin.
Si Mount Banahaw. Ako na lang itong ingnon daan.
Final meeting namin para sa trip to Luzon. Kasi kasama namin ngayon sa time na itong trip na ito si Boss Jojo Saso, mga kakugi. So, yan. Sa 22 na po yan. Hanggang 25 ng November. Andyan kami sa Luzon, mga kakugi.
Good.
So guys, pananghalian namin. Basta pupunta kayo dito sa ano kay Boss Jojo. Pag nasa mood si Boss Jojo, putsero yung ano natin handa. <laughs> Basta nasa mood yan, ha. Boss Jo, putsero, specialty.
Oh. Pero gini basta Domingo.
Basta Domingo.
Basta Domingo.
Yun.
Kung wa mo diri, kami ri kaon sa daan.
<laughs> Bahala lang kasabang kukulin ron eh.
<laughs> Din kadungog katulin ito, ito.
Bahala kasabang kukulin ron.
Basta putsero lang. Ale, ale, ale,
Kapag ka na, kuya.
Yap, tet. Walay kuan, walay kolesterol, no? Si Auntie Trey, hadlok kolesterol.
Bea na now. Now.
Yan.
Good cholesterol.
Oh, yun, no.
Yan no.
Utok.
Oh. No, kuan niya kanang uyok.
Ah, uyok, utok, uyok.
Uyok, uyok. Uyok na uyok.
Uyok sa kuan, ha? Putsero.
Namnam namnam.
<laughs> Kub kub tet, kub kub.
Ma'am, dali na, ma'am. Sige na. Dungan ta.
So guys, let's eat. Kain muna tayo. So guys, mga kakugi, last stop namin sa araw na ito, itong lakaran namin is dito sa manukan ni Boss Jude Cortez. Dala namin yung mga nabili namin mga manok, mga kakugi. Dito lang muna namin ilagay. Boss Jude! Maayong hapon! After dito mga kakugi, uwi na kami. Kasi Sunday ngayon, may mga kanya-kanyang lakad. So last stop namin sa buong araw na ito, kanina kay na Boss Jojo Saso, nag-meeting kami patungkol sa aming gagawing Luzon trip. Tapos naghanda siya ng pananghalian namin guys, putsero. Tapos kwentuhan na lang, preparasyon. Tapos yun. Ngayon, dito kami kina Boss Jude. Boss Jude na farm para iiwan namin yung ibang mga ano namin dito guys. Handler man! Boss Inging! <laughs> Champion!
Taghap again.
Eh?
Taghap.
Taghap na champion.
Gahapon.
Gahapon, champion. So guys, parang malakas-lakas na naman na ulan tong ano. Mamaya. Ang dilim-dilim ng kalangitan. Mag-alas 2 pa lang. Jude,
Kugi.
Uulan na naman. Boss Jude, marami ka pang mga for sharing ngayon?
Mga late born.
Mga late born na?
Oo, Mga 50 plus pa siguro.
Mga ilang piraso pa yan? 50 plus?
Oo, mga late born. Mga local national, wala na. Wala na.
Wala na.
Oo.
Itong mga late born mo, anong mga bloodlines yan nandyan, Boss Jude?
Ganun pa rin, may McLean, yung mga puti.
Mga F1?
Oo, tapos yung Raptor. Tapos yung Kelso.
Mga Kelso.
Oo, Kelso, McLean, Raptor. Yan na lang.
Tapos nag-setting na tayo sa early bird, mga 300, almost 300 chicks siguro ngayon.
Ngayon.
Then sa local at national, mga next week mag-start na Magsalang.
Start na.
Oh. Mga next year marami-rami ito. Target siguro mga 800 to 800 siguro.
<coughs> Mga 800.
Oo.
Yun ang target next year.
Oh, kasi ngayon early bird nasa 3, almost 300 na eh. Tapos may nasa incubator pa.
Dinig ko may dumating ka daw na imported ngayon.
Oh, may dumating yung Rat Graves at saka yung kay Slick Lizard na Yellow Legged Hatch. Tapos kay Rat Graves yung McLean kasi yun yung in demand ng buyer natin.
Yellow Legged
So, nag-back up ako ng material para at least presko pa rin.
Presko, presko rin ano. Nandiyan na, or kinurantin mo pa?
Quarantine pa kasi Oh, dili, ano ko pa, under medication pa kasi.
Quarantine pa. Tama.
Oh,
Mga ilang weeks pa yan bago maipalabas?
One week.
One week yan bago ilabas, no?
One week, oh, one week pa. Oh, kasi kailangan natin ng antibacterial flushing tapos vitamins.
Tama.
Kasi medyo ano pa, stress pa sa biyahe.
Oh, tsaka delikado pa isama rito sa karamihan.
Oo, hindi pwede kasi ano nga yan, naka-quarantine.
Yun. Andito pala, guys. Nasa banda rito yung mga late born ni Boss Jude. Yan. Sabi niya kanina mga more or less mga 50 pa daw yan. Marami pa. Hanggang doon pa yan, guys, sa baba. Yun. So guys, mga kakugi. Yun ang kaganapan sa buong araw na ito. Tapos uwi na kami. Last stop namin is si Boss Jude. Boss Jude, thank you.
Sige, thank you, thank you.
Champion yan, bago nag-champion yan.
Mga kakugi.
Yun.
Magkugi, dunay ani.
<laughs> Yun. So guys, tandaan palagi. Unang-una, maraming salamat sa panonood ninyo. Tandaan palagi, basta magkugi, dunay maani. Okay! <laughs>